What's up guys? PITX tayo ngayon guys. So, nandito tayo ngayon sa One Ayala. Dito ako nag-spotting. So, hindi masyado marami yung bus na dumadaan dito. Halos lahat na dumadaan dito puro mabiyaheng north. Wala naman ditong south eh. Kaya nagdesisyon ako na punta na lang ako ng PITX. Doon ako mag-spotting. So, tanghali na kasi mga idol. Pero dami pa rin city buses dito mga idol. Yung mga bumabiyahe ng bumabiyahe ng Alabang, Santa Rosa. Marami dito. Nandito ako. Pumunta ako doon sa bay ng Santa Rosa. Bay ng ay saka Rosal. So dito tayo dadaan. Ito may jam oh, Batangas. Pa-PITX tayo mga idol. So kanina pa ako dumaan dito eh. So ito sasakayan natin to. Let's go! Ako umalis na eh. So doon tayo mag-spotting. Oh man! PITX tayo mga idol. Excuse. Sa loob na tayo guys. So let's go. So paalis na yung bus mga idol. So kanina ako dumating dito mga alas 9 ata ako dumating. Nag-spotting ako sa labas. Ayun mga idol yung terminal ng DLTB dito sa Pasay. Ayan, yung mga hindi nakakaalam. So sa likod lang to ng tramo mismo. Pasay Road. So medyo traffic to mga idol. Yan yung papunta ng J. Puget. J. Puget pa. Pasay Rotonda. So may mga bumaba ngayon mga idol. Nandito ako sa pinakahuli na nakaupo eh. So as of now, dito pa tayo mga idol sa taas. Big.
So mga idol, siya nga pala, kanina sana mag-spotting ko sana. Buwan ng mga idol, oh. Ayan ang globo, oh. So pamasahe pala mga idol, galing na Ayala, PITX, 25 pesos mga idol. One Ayala yan na to PITX, 25 pesos. Saan yung magkalaw? Ayun guys, nasa PITX na ko. Nasa PITX na tayo. Daming tao ngayon ah. Dito ako sa labas mga idol, kakain muna ako. Daming tao ngayon, oh. Ay! Kain muna tayo sa kantin.